Ito mga kaaga, oh. Huli ng tiyo dito lang sa ano, pagtigil. Dami. Puro buraw. Hindi na ako makahuli ay. Yan, dami rin pala. Ito huli ni ini, Kuya Gary. Nasaan na? Kakaunti lang din. Sa unahan.
Nani.
Ah, ito lahat ng huli nyo.
Di, mga tulingan.
Malaki tulinganan, saka buraw. Si Kuya Jigs pinakamadami. Kinakain pati ah. Yan, nakatatlo na agad si Tiyo. Buraw. Ito si Kuya Jigs ang pinakamadami oh. Quality. Wow. Namumuti. Ay, namumuti.
Oh,
Namumuti. Ito, kulipin na natin yung ating ano, pulon, pulon. At mag ano tayo, magbumusit na. Yan lang mga kaga, magandang gabi sa inyo lahat. Yeah.